Hello guys! Welcome back to our YouTube channel at sa araw na to ay samahan niyo po akong i-feature yung ilan sa mga succulents ko dito na madali lang alagaan o yung uh, mabilis kong napabuhay dito sa lowland since nandito po tayo sa Cebu City, which means yung klima dito is most of the time mainit, unlike sa highlands or sa mga mountain na uh, kahit mainit pero malamig yung hangin. Dito kasi sa lowland is paiba-iba yung climate. May minsan na sobrang init and may minsan din na uh, sobrang lamig ng panahon. So, paiba-iba yung klima dito. So, may mga succulents talagang hindi uh, nabubuhay. But before anything else guys, I'd like you to please subscribe my channel para mas maging updated pa po kayo sa uh, mga paparating pa nating mga videos soon. So, without further ado, let's start. First of our list is, of course, hindi mawawala itong ating Sedum Adolphi. So, ito po yung mukha niya guys. So, as you can see guys, yung Adolphi ko dito is na sunburn pero uh, nabuhay pa din siya. Kahit yung may maitim dito is sunburn po yan. Wala po siyang ugat noon and nababad po siya sa araw. But uh, katagalan is naka-adjust po siya. So, sa yung mga old leaf niya is na sunburn po. But yan, nabuhay naman po and yes, isa din to sa pinakamatibay na succulents po dito sa lowland. So next sa ating listahan guys is ito. Um, common din to. Itong ating ghost plant. So yan. Ito po yung ating ghost plant at kung nakikita nyo guys, yung ghost plant ko dito is medyo nag-dry na yung mga leaves niya. So natural lang po yan sa ating mga succulents since dito po sila kumukuha or umiinom ng tubig if um, wala na pong tubig na naka uh, palibot or na, wala na pong tubig yung soil nila. So that's their capabilities to survive po sa uh, drought. Napakaganda din ito guys, lalo na pag na-stress. Yung kulay ng dahon niya is talagang nag-grayish siya. So di katulad nito is medyo nasa mga pale green lang yung kulay niya since na, nadiligan na to and then hindi pa siya talaga yung stress na stress. Ito naman tayo sa medyo hindi siya common but ngayon is na, madami na din to sa market. So ito yung ating Sedum clavatum. So yes, as you can see, the Sedum clavatum. So ito po yung itsura niya. So yan. So Sedum, si Sedum clavatum naman guys is actually hindi pa ako nagkanito.
noon, unlike dito sa mga common natin. So, so far, si Clavatum is naging mabait naman din po sa akin. So, first time ko po siyang alagaan. However, uh, mga Clavatum natin ngayon is napakabilis na lang din maka-adjust sa weather. Unlike sa mga breeds before na sobrang maselan. And sa nakikita ko naman, sa naobserbahan ko dito is madali lang siya nakaugat dito sa kanyang pot. So next in our list is yung ating panda ear. Panda ear succulent. So ito yung ating panda ear succulent. So family siya ng Kalanchoe, guys, hindi nakakaalam. So medyo mabalahibo siya. At kahit, um, actually common lang din to guys, pero uh, kahit iba yung tsura niya sa ibang mga succulent, nagagandahan talaga ako nito guys. I think most of the Kalanchoe family is talagang gusto nila ng ano, mas nadidiligan sila. Next in our list is yung ating san, ah, ito, yung ating Cinderella. So si Cinderella, ito yung itsura niya. So yung dahon niya guys is pahaba at pabilog yung um, tip. So si Cinderella naman guys is um, bago, I mean hindi siya bago, but uh, nabili ko siya first time. However, hindi ko inakala na tatagal siya sa akin ng almost two years na. Kasi may iba kasi mga succulents dito, gaya ng uh, ghost plant na um, maraming beses na ako nakabili. So, ito, first time sa pagkakabili ko pa lang is nabuhay na siya at tumagal po siya ng almost two years na sa akin. So, ganito lang po yung uh, laki niya kasi hindi ko pa po ito na-repot. But maybe soon, i-repot ko to. So, next is ito namang pinakamaganda nating Madiba. So, ito si Madiba. Sa pag-alaga ng Madiba naman guys is uh, madali lang naman siya para sa akin dito. And I make sure naman po na yung soil, soil niya is fast draining. Uh, lagyan ko ng rice hull, pumice, coco peat, at konting uh, loam soil. But mas uh, paparamihin pa natin yung paglagay ng ano, yung mga inorganic materials. Like yun, yung mga pumice. Kasi yun yung nagkakatulong na para ma, uh, maging fast draining yung lupa. So, sa pagdidilig ko naman ito is hindi din ako natatakot na madiligan sila ng madami kasi aside na fast draining yung soil, nakaano po siya, cement pot po siya. And then, um, madali lang matuyo yung lupa or yung soil niya since naka-cement pot naman po siya. Unlike dito sa ating mga plastic pots, yung naka-ceramic pots, kasi yung hangin is na bablock. Di katulad ng mga cement pot or yung mga ano natin, yung terracotta pot. Yun yung best talaga na pot para sa ating mga succulent. Next naman guys is itong ating hybrid aloe. Ito. Ito yung hybrid aloe natin guys. So, si hybrid aloe naman, for me ha, is yung first ko pong hybrid aloe is talagang iniingatan ko yung um, potting mix nila, inalagaan ko sila sa pagdidilig. However, may isa ko na na-separate at uh, ineksperimentuhan ko, like tinitreat ko po siya like normal lang na plant, yung norm, typical lang na aloe vera, since may aloe vera din po kami dito. Kasi yung pagdidilig ko nun is like parang almost araw-araw. Nag-thrive naman siya guys at nakakagulat kasi mas mabilis pa siyang lumaki and then mas mataba yung dahon niya. At yung soil na ginamit ko nun guys is like normal lang na soil na pang houseplant. Mm. Normal lang na soil na pang houseplant. So I was not expecting na ganun lang po siya kadaling alagaan in my case. Next on our list guys is itong ating sugar jelly. Ayan. So, si sugar jelly guys is hindi ko akalaing tatagal siya sa akin kasi um, first time ko lang po siyang nabili. So yun, almost two years na po siya sa akin. So yan, um, hinahayaan ko lang po siyang uh, tuyuan ng lupa, tsaka dilig po ako ulit. So may time na din guys na ano, muntik na itong mamatay pero nag-survive pa rin siya sa akin. So next in our list guys is itong ating Chloe. So si Chloe guys is mag, medyo magkamukha sila ni Mule. So ito. Pero yung difference nila kay Mule is that si Chloe ay medyo ano, pabilog yung tingnan niyo. Medyo pabilog yung dahon niya guys compared kay Mule. Si Mule is pabilog siya pero medyo matulis po yung tip ng dahon niya. Hindi katulad ni Chloe na talagang compact yung dahon niya. So, we're down to our almost third to the last po sa ating um, succulent or featured succulent na uh, madaling buhayin dito sa lowland. So, here guys, it's our super bomb.
Nakikita nyo? So, si Super Bomb naman guys is ito yung common. However, um, sikat din to dahil sa kulay niya and sa uh, forma ng kanyang dahon, which is yung palapad siya guys. And medyo may similarity sila kay Purple Delight since pareho silang purple. However, si Purple Delight is may possibility po siya na mag-etiolate compared kay Super Bomb, kasi pag hindi masyadong nasisikatan ng araw si Purple Delight is hindi na nagko-compact yung uh, mga dahon niya. Next in our list is itong ating Pink Champagne. Yan. So si Pink Champagne naman guys is ano, tagal na siya sa akin actually. And then sobrang mahal din niya noon. So almost nasa mga five hundred po yung mga medium size niya noon. Pero ngayon mabibili na po siya ng um, affordable. So I think most of the champagne variety ng mga succulents guys is madali siyang maka-adjust dito sa lowland. Um, however, hindi siya gaanong like fast grower sa akin. So yan is almost two years na din, pero yung growth niya is maliit lang. Maybe because sa pot na, na din niya. Kasi hindi ko pa siya naripat sa malaking pot. Kasi takot ako na ano, baka yun pa yung dahilan na baka malusaw or mamatay siya. And we're down to our last featured succulents na madaling alagaan dito sa lowland, which is ito, which is ito yung ating burrito. So si burrito guys, yan. First time ko pa lang pong nakalaga ng burrito guys, and so far nag-thrive naman siya dito sa lowland and naka-adjust na din siya sa climate. Kasi nalaman ko yun pag yung dahon niya is hindi na mabilis mag-dry. So um, inalagaan ko lang siya sa pagdidilig, and kahit minsan naagihan siya ng ulan dito sa bahagi na to is hindi siya nalusaw agad. Nakikita ko din yung new growth na mga dahon niya. And then if bibili po kayo ng burrito, make sure na may ano po kayo, yung hanging na panghanging plant na pot. Kasi surely, ano po siya, like maghahang po siya katagalan sa inyo. So I think yan na muna po yung ipapakita ko, and soon may dadating pa tayong mga succulents. So yun, if i-feature ko yun pag um, nakita ko na nagka-thrive sila dito sa lowland ng mabilis. So ito lang po yung mga succulent na based on my own uh, experience po na madaling alagaan. If ever may mga succulents po kayong madaling alagaan sa lugar ninyo, So, pwede nyo din pong um, i-share sa akin para mas madami pa po akong mga succulents na talagang mabubuhay po dito sa lugar ko. So again, thank you so much for watching and don't forget to like and subscribe to my channel para mas maging updated pa po kayo sa ating mga videos. So thank you so much guys for watching.